Where ay, ayan cheese. We're in the grocery.
Powder.
Sa grocery kami.
Cheese at corn powder.
Dito sa Lulu Supermarket. Dito kami ngayon.
Para magka-Russell.
So, dito lang talaga yung bilihan. Ay, mga oatmeal, na mayonnaise.
Ah, bili ka nga, no?
Ayan.
No? Ano?
Ayan o, may chippy dyan. Ayan, chippy, chippy, blue, green. Ayan. Mga export ano nila.
Sabi nga lang.
Korea.
Permanent?
Ang daming laman nito. Strawberry. twenty-four riyals. Ito naman.
Sabi ko, oh. Yung corn powder.
Ano spicy corn powder. Ay, mga bulaklak na to ba? Hindi mabango? Mabango nga eh. Okay. eighty riyals. Hmm, pang steam. Basmati rice. eighty-nine riyals. So, andito kami ngayon sa Lulu. Try namin gamitin yung B D O Kabayan kung pwede siya. So, gagamitin dito. Ayun, magbabayad yung try niya kung pwede yung sa B D O namin na card. Kabayan saving siya. Tignan natin kung uubra siya. So, ayun si abi ko. So, try niya yung B D O. Tignan natin kung pwede siya sa supermarket. So, ayun, magbabayad siya gamit yung aming, ah, B D O card. Kasi naghulog kami doon. Nag-online banking kami kaso hindi namin siya ma-open na. So, ginamit namin ngayon dito. So, so far naman mukhang tatanggapin siya. Ayun, tignan natin. Kasi nilagyan namin ng laman yon. Tapos, hindi namin ma-transferan kasi hindi namin ma-open na. So, mukhang, ayun, pwede siya. Ayun, pwede nga siya. Oh, ayun, oh. Gamit yung aming B D O card. Kabayan saving. So, pwedeng pwede pala siya na gamitin. Dito yan sa Lulu Supermarket. Ayan. So, kung may B D O Kabayan kayo, pwedeng pwede siya. Pwedeng pwede siya. Ayun, nagamit namin.
So, ayan guys, kung halimbawa meron kayong ano, ah, B D O card na dala-dala ninyo galing dito sa Saudi. So, ayan, dito sa, sa Lulu Supermarket. Ayan, nagamit daw niya. Nagamit mo?
Oo.
B D O card, magkano?
Video.
Paano, magkano kayo na-deduct mo?
eight ninety-one. Eh, titignan mo sa ano. Ito, dito.
Ayun. Ayan, yung B D O card namin. Nagamit namin siya dito.
Video kabayan.
Kabayan card. So, sulit. Ang dami naming na... <laughs> Ang dami namin na pamili. Ayan siya. Ayan. So, ayun. At least pwede pala siya. Kahit mag-withdraw kayo ng cash, pwede rin siya. So, basta alam nyo yung PIN number.
Kaya lang, may, may ano yan, malaki deduction dito.
Oh, yun nga lang. Medyo malaki nga lang. Ayan, dito yan sa Lulu Supermarket.
Dito na.
So, ayan. So, so, kung may savings kayo at dala-dala nyo yung B D O nyo, gamitin. Akala ko nga hindi pwede nung, ano, nung una. Yung pala pwede siya. Ayun, nagamit namin.
Dito yata ang Guzman.
Ha?
Nandito yung ano.
Ah, o, diba? So,
Assalamualaikum.
Mastercard yung aming B D O Kabayan.
Ano, B D O kabayan.
B D O Kabayan. Pwede, pwede. <laughs> At least kung naipit man yung pera nyo, hindi nyo ma- ma-online yung bank nyo sa Pilipinas. So, magagamit nyo pa rin siya. O, there. Sulit. Tapos, pwede mo siyang i-withdraw. Kaso mataas ang ano na nun.
Wala na ba tayo naiwan?
Malaki na, ha? Wala na. So, dito tayo sa Muzon Mall. Kakain tayo. O-order tayo dito sa may La Paz Batchoy. Ayan, La Paz Batchoy. La Paz Batchoy, ito yung uh, Filipino food dito sa Saudi. So, meron din mga ma-order dyan na mga ano ba yun? Kare-kare, roasted, shawarma. Ayun, marami pang iba. Ayun, meron din silang bakery dito. May halo-halo din kung gusto niyo ng halo-halo. So, mamaya order si Mister Yung in-order naman namin na food ngayon dito sa La Paz Batchoy, B D O Kabayan din yung ginamit namin. Uh, kaya so, hindi namin ma-open dito yung online banking namin. So, ayan, gamitin na lang ulit namin dito sa Saudi ang aming card. Ayan. Sa mga gusto ano, yung mga may B D O card dyan, ayun nga, tulad ng sinabi ko kanina, kung nadala ninyo tapos may laman siya, pwede nyo siyang gamitin dito sa Saudi. Ayan. Ayan, pansit at yung roasted.